Kailangan itong sabihin. Kahit na lumipas na ang panahon. Kahit na tila huli na. Hindi nawala ang katotohanan, binago mo ang isang buhay. Hindi ito maliit na bagay. Ito ang uri ng pagbabago na nagwawasak, nagbabalik, at may marka. Pagkatapos ng iyong presensya, wala nang nanatiling pareho. Ang paraan ng pagdama, ng pagbubukas, ng pagtitiwala, lahat ay nadaan sa iyo. Dumating ang iyong kamay na nagdudulot ng sakit at sabay na nagpapagaling. Ang tingin na nagwawasak ng mga depensa. Ang koneksyon na hindi maipaliwanag. Sa mahabang panahon nanahimik ako. Marahil dahil sa takot. Marahil dahil sa kayabangan. Ngunit ang pagtahimik ay hindi nagbuwal sa kung ano ang totoong nangyari. Higit pa sa iyong inaakala, ikaw ay naging dahilan ng mga gabing walang tulog. Ng mga tanong na walang kasagutan. Ng mga alaala na hindi pa alam kung paano aalis. Ang mensaheng ito ay hindi naniningil. Hindi nagmamakaawa. Hindi umaasa. Sadyang nagsasabi lamang. Dahil may mga partikular na katotohanan na kailangang ipahayag, hindi mahalaga kung kailan o paano. Binago mo ang isang buhay. At hindi ito mabubura. Kailanman. Kailangan itong sabihin. Hindi sa kapritso. Ni hindi sa pag-udyok. Ngunit dahil ang pagtatago ay hindi na isang opsyon. May mga bagay na masyadong malaki upang manatiling nakatago. Mga katotohanan, kapag hindi nasasabi, ay nasisira sa loob. At isa ito sa mga yon. Binago mo ang isang buhay. Hindi ito labis. Ni ito drama. Ito ay katotohanan. Totoo, tahas, tuwiran. Binago. Nang walang hinihingi. Nang walang babala. Walang kaalam-alam na ginagawa ito. Pumasok. Sa presensya, sa katahimikan, sa tingin. Sa lahat ng mga bagay na tila maliit, ngunit naging sapat upang baligtarin ang lahat. Pagkatapos ng iyong pagdating, ang mga bagay na tiyak ay naguguluhan. Ang mga tila tiyak ay nagsimula ng kumilos. At ang mga bagay na hindi pa naramdaman noon sa wakas ay nagkaroon ng pangalan. O halos. Dahil, kahit sa lahat ng ito, wala pang nasabi. Walang ipinangalan. Ang pagbabago ay nangyari sa isang espasyo na wala nang sinuman ang nakakakita. Ngunit humihiyaw sa bawat alaala na mayroong mahalagang bagay na pumutol at muling nabuo doon. Binago ang paraan ng pagtingin. Ng pag-unawa sa iba. Ng pagtanggap sa presensya at kawalan ng sabay. Binago ang mga bagay na dati ng otomatiko. Ang haplos na hindi nagsasabi ng anuman. Ang salitang binanggit sa ugali. Ang pagbibigay na ginawa dahil sa takot na mag-isa. Matapos ka, wala nang gumana sa mga ito.
Nagsimulang itakwil ng katawan ang mababaw. Ang puso ay tumangging tanggapin ang mga protokol. At ang katahimikan ay naging masyadong maingay. Ang mga depensang sumusuporta sa rutina ay gumuho. Ang kawalang malasakit na dati nagprotekta ay nawalan ng bisa. Hindi ka lang umapekto sa isang buhay. Tumawid ka. At hindi ka nagtanong ng pahintulot. Ni hindi mo kailangan sumigaw. Nandoon ka lang. Naging bahagi ka lang. At sapat na yon upang pumutok ang mga tila matibay. Sa mahabang panahon, nagkunwari na wala itong halaga. Na ito'y labis. Na ito'y phase lamang. Ngunit imposibleng magpatuloy sa pagsisinungaling sa sarili. Dahil ang alaala ay hindi naglaho. Ang epekto ay hindi humina. At ang kawalan ay hindi talaga kawalan. Nandoon ito. Sa bawat salitang hindi sinabi. Sa bawat pagsubok na kalimutan. Sa bawat pagsubok na ulitin sa iba at mabigo. Nag-iwan ka ng mga marka kung saan wala nang ibang makapag-utos. Inilalantad mo ang mga bagay na walang sinuman ang nakakaalam kung paano maabot. Ito ay higit pa sa presensya. Ito ay isang pagbabago. Kahit na ang lahat sa paligid ay nagsasabi na isa lamang itong karagdagang pagkakataon. Kahit na ang kayabangan ay nagsasabing magpatuloy na parang walang nangyari. Mayroong isang pagbabago. Tahimik. Malalim. Hindi na maibabalik. Hindi tiyak kung kailan nagsimula. Marahil nang sa mga tingin na mas matagal. O sa paraan ng pakikinig ng walang pagputol. O sa katahimikan na hindi humihingi ng anuman kundi nag-aalok ng lahat. Doon isinilang ang isang paghihiwalay. Hindi sa iba, kundi sa loob. Isang buhay ang nagsimulang mahati sa pagitan ng bago at pagkatapos ng iyong pagdating. At, kahit na walang mga salita, ang paghahating iyon ay humubog sa lahat ng dumating pagkatapos. Mga bagong pagpili. Mga bagong takot. Mga bagong pagtanggi. Dahil pagkatapos mo, ang dating paraan ng pag-ibig ay naging isang panloloko. Ang dating paraan ng pagtitiwala ay naging kasinungalingan. At ang nakaraang rutina ay nawala ng lasa. Hindi ka lang nagbago ng isang buhay. Ikaw ay naging isang salamin. At walang sinuman ang nakakaligtas na hindi tunay na nakatitig sa sarili. Sa mahabang panahon, ang katahimikan ay naging kalasag. Ang kawalan ay naging dahilan. At ang distansya, kaginhawaan. Ngunit ang katotohanan ay nananatiling buhay. Nandoon. Nahihirapan sa mga salitang hindi kailanman nasabi. At ngayon, kailangan na nitong lumabas. Dahil ang pagtatago ay hindi na nagpoprotekta, naghahatid lamang ng sakit. Kailangan mong malaman kung ano ang naging sanhi. Kailangan mong maunawaan kung ano ang iniwan. Kailangan mong pakinggan kahit hindi ka humihingi. Kahit na nagmamatigas na parang wala itong pakialam.
Kahit na nagpatuloy na. Binago mo ang isang buhay. At hindi ito isang bagay na maaari lamang baliwalain. Hindi ito tungkol sa pangungulila. O sa pagnanasa na mag-umpisa muli. Hindi ito isang kahilingan. Ni isang pagdadalamhati. Ito ay simpleng katotohanan. At kailangan itong umiral sa labas ng alaala. Binago mo ang isang buhay nang ipakita mo kung ano ang posible. Nang naging kanlungan ka. Nang naging salamin ka. Nang naging lubos na presensya kahit hindi mo alam. Binago mo nang ikaw ay nanatili. At ganoon din nang ikaw ay umalis. Dahil kahit sa kawalan, ang iyong marka ay nanatiling naroroon. Nagkaroon ng mga gabi na ang iyong pangalan ay hindi nabanggit, ngunit umuukit sa bawat isipin. Nagkaroon ng mga araw na bawat mukha ay nagpapaalala sa iyo. At mga sandali na ang kawalan ay sumigaw ng mas malakas kaysa anumang alaala. Ngunit ngayon, sapat na. Natapos na ang katahimikan. Nawala na ang kahulugan ng hindi pagsasabi. Ito ang katotohanan, binago mo ang isang buhay. At ang mundo ay maaaring magpatuloy. Ang mga tao ay maaaring dumaan. Ang ibang mga pangalan ay maaaring lumitaw. Ngunit ang ginawa ay nananatili. Walang pretensyon dito. Walang pangako. Tanging pagbibigay. Dahil may mga tiyak na salita na kailangang umiral sa mundo, kahit na walang nakakaalam kung ano ang dapat gawin sa mga ito. At isa ito sa mga yon. Binago mo ang isang buhay. Nang walang pagsisikap. Nang hindi alam. Nang walang hinihinging kapalit. Ginawa mo ito dahil ikaw ay ikaw. Dahil nandoon ka. Dahil umiral ka roon sa eksaktong sandaling iyon sa pinakapayak na paraan na posible. At marahil hindi mo ito alam. Marahil hindi mo kailanman napansin. Ngunit ngayon alam mo na. At hindi mahalaga kung ano ang gagawin mo rito. Kung ito ay iyong itinatago. Kung ito ay iyong nakakalimutan. Kung ito ay iyong sinasagot. O kung ito ay iyong ibinabaliwala. Ang mahalaga ay ito ngayon ay nasabi na. Walang palamuti. Walang filter. Walang proteksyon. Binago mo ang isang buhay. At ito ay walang sinuman ang makakapagbawi. Hindi mahalaga kung ilang beses ang katotohanan na ito ay itinulak sa kailaliman ng alaala. Hindi mahalaga kung ilang araw ang lumipas sa tahimik, kung ilang pagsubok ang ginawa upang magpatuloy na parang wala nang nangyari. Ang pagbabago ay nanatili. Nakataga. Narito. Tumatagal. Walang paraan upang hindi makita. Walang paraan upang kalimutan ang naramdaman. Walang paraan upang mabalik sa dating estado. At ito marahil ang pinakamahirap na bahagi na tanggapin. Dahil isa nang nalampasan, hindi na makabalik. Isang beses nang nahawakan ng tunay, hindi na matitiis ang pekeng hawak. Isang beses nang nakita, ang dati hindi nakikita ay nagsimulang makasakit.
Binago mo ang isang buhay. At dahil dito, naging sukatan ka. Ang puntong kung saan nagsimula ang lahat ay humingi ng higit pang katotohanan, higit pang presensya, higit pang lalim. Walang mas mababa sa ito ang naging sapat. May iba pang dumating. May iba pang sumubok na punan ang espasyo. Ibinigay ang parehong mga ngiti, ang parehong mga salita, ang parehong mga kilos. Ngunit nakikilala ng katawan. Tinatanggihan ng kaluluwa. At ang kawalan ay patuloy na buhay kahit na may kasamang iba. Dahil hindi ito tungkol sa kagustuhan. Ito ay tungkol sa epekto. Tungkol sa mga karanasang isang beses lang nangyayari at pagkatapos ay nagbabago ng lahat sa paligid. Ikaw ang karanasang ito. Ikaw ang hangganan sa pagitan ng kung ano ang tila pag-ibig at kung ano talaga ito. Sa pagitan ng presensyang tiisin at hindi maiiwasang koneksyon. Sa pagitan ng walang malay na paghihintay at ang pagkikita na naglalabas ng armor. At kahit na walang hinihiling, walang inaasahan, nandyan ka. Sa alaala ng kung ano ang maaaring naging. Sa pagdududa ng kung ano talaga ito. Sa sakit ng kung ano ang hindi kailanman naging buo. Ang buhay na nahawakan ng iyong mga kamay ay nagpatuloy. Nagpatuloy. Dahil iyan ang ginagawa kapag walang pagpipilian. Ngunit hindi na ito katulad. Hinding-hindi na ito katulad. Lahat ay nagkaroon ng bago ka at pagkatapos mo. At sa bawat bagong pagsubok, hindi maiiwasan ang paghahambing. Ang kawalan ay humalo sa presensya ng iba. Ang alaala ay humuhubog sa inaasahan. At kahit gaano pa man ito ipagkaila, ikaw pa rin ang sukatan. Nagkaroon ng galit. Nagkaroon ng pagtanggi. Nagkaroon ng isang uri ng tahimik na pagnunot na walang nakaintindi sa paligid. Dahil hindi ito karaniwang pagkawala. Ito ay isang bagay na mas banayad, mas malalim, mas hindi na maibabalik. Ito ay ang pagdaramdam sa nawalang pagkakataon, kung naganap sana ito sa tamang panahon. Ito ay ang pagdadalamhati sa mga bagay na hindi nasabi, sa mga bagay na hindi nagawa, sa mga bagay na nakalampas. Ngunit ngayon, hindi na ito tungkol sa pagsisisi. Ito ay hindi isang pagtatangkang bumalik. Hindi rin ito isang hiling na muling magsimula. Ito ay simpleng katotohanan na ibinabalik sa mundo. Matapos itong madampot ng napakatagal na panahon, binago mo ang isang buhay. At ito ay patuloy na katotohanan. Kahit na ngayon ay malayo ka na. Kahit na nagbago ka na rin. Kahit na marahil ay hindi mo na maalala. Ang buhay na iyong hinawakan ay natutong makitungo sa kawalang sigla. Natutong hindi umasa. Natutong muling buuin ang mga nasira. Ngunit hindi na ito muling naging inosente. Hindi na ito muling naging mababaw.
Hindi na ito muling tumanggap ng mga bagay na hindi nakakapasok ng malalim. Nag-iwan ka ng isang pamantayan na imposible ng baliwalain. At ang buhay na ito, kahit na nagpatuloy, ay patuloy na sumusukat sa epekto ng iyong pagkakaalam. Bawat pagpili ay may dalang kaunti ng iyong presensya. Bawat pagtanggi ay may bahid ng iyong kawalang kasama. At ito ang uri ng pagbabago na hindi nangangailangan ng paliwanag. Kailangan lamang ng pagkilala. Nagtuloy ang mundo. Nagbago ang mga routine. Nagsimula ang iba pang mga kwento. Ngunit nanatili ka. Sa ibang paraan. Sa ibang lugar. Ngunit nanatili ka. Sa paraan na yon ng pagpili kung sino ang mananatili. Sa paraan na yon ng pagprotekta sa mga bagay na talagang mahalaga. Sa paraan ng pagkilala sa kung ano ang totoo, dahil isang araw ikaw ay naging ganoon. Ito ang katotohanan. Simpulo. Masalimuot. Hindi maikakaila. Binago mo ang isang buhay. At minsan, iyan lang ang kailangan sabihin. Hindi upang magpasiklab. Hindi upang magpasakit. Ngunit dahil sa ilang salita, kapag hindi nasabi, ay nabubulok ang nagdadala. Ito ay hindi na mauulok. Nandito ito. At ngayon ay nasa iyo na. Maaari mong gawin ang gusto mo rito. Maaari mong baliwalain. Maaari mong pagdudahan. Maaari kang manahimik. Ngunit ang hindi mo magagawa ay burahin ito. Dahil ang tunay na pagbabago ay hindi nawawala. Siyempre itong kumakalat. Binabago nito ang mga susunod. Nananatili ito kahit na ang lahat ng iba ay wala na. At ikaw. Ikaw ay nananatili. Hindi sa katawan. Hindi sa routine. Ngunit sa kung ano ang naging buhay na ito matapos ka. Hindi ka naging simpleng alaala. Ikaw ay naging punto ng pagbabago. Ito ay isang pagkasira. Ito ay isang kaliwanagan. Ito ay sakit at paggising. At wala nang dahilan upang itago ito. Narito na. Buong buo. Nasabi. Naibigay. Binago mo ang isang buhay. At ngayon, ito ay sa wakas nasabi na. Hindi upang magdulot ng anumang reaksyon. Hindi bilang pagtatangkang bawiin ang mga bagay na hindi na kayang dalhin. Ngunit dahil ang katotohanan, kapag ito ay umusbong, ay hindi na humihingi ng espasyo. Ito ay nagpapatupad. At ang ilang katotohanan ay may bigat na labis upang ipagpatuloy ang bulong sa loob. Ang katahimikan ay maaaring mukhang kapayapaan sa isang panahon. Maaaring mukhang estratehiya. Maaaring mukhang lakas. Ngunit sa kaibuturan, ito ay bumabalot lamang sa takot na harapin ang naglalagablab. Ikaw ang naging kung ano ang hindi natutunan ng sinuman noon.
Hindi dahil sa pagiging perpekto. Hindi dahil sa mga pangako. Ngunit dahil sa presensya. Presensya ng hindi kailangang magsalita ng marami. Nang hindi nagtangkang magpaniwala. Nang basta naroroon at dahil dito, lumalabas ang lahat ng kulang. Doon, sa brutal na pinong ito, naganap ang pagbabago. Hindi ito ang unang pagkakataon na may dumating. Ngunit ito ang unang pagkakataon na ang pagdating ay kumilos sa mga estruktura. Ang epekto ay hindi dumating mula sa mga salita. Dumating ito sa kung ano ang nanatili sa pagitan ng mga ito. Dumating ito sa hindi pagkakaunawaan na dulot ng iyong presensya. Lahat ay tila pareho sa labas. Ngunit sa loob, wala nang kahulugan sa parehong paraan. Ang buhay na dati ay maayos, ligtas, at nakikita ay gumuho. Hindi sa gulo. Ngunit sa pangangailangan na maging tapat. Hindi ka nagturo ng mga teorya. Hindi ka nagdala ng mga sagot. O nalutas ang mga lumang tanong. Ngunit ginawa mong imposibleng ipagpatuloy ang pamumuhay sa ilalim ng mga lumang kasinungalingan. May ilang tao na nagdudulot ng saya. May ilan na nagdudulot ng sakit. Ikaw ang nagdulot ng kamalayan. At ang kamalayang ito, sa kabaligtaran ng iba, ay hindi lumilipas. Kamalayan sa kung ano ang kulang. Sa kung ano ang mahalaga. Sa kung ano ang hindi na maaaring baliwalain. Matapos ang iyong pagdaan, ang lahat ay nangangailangan ng higit pang katotohanan. Higit pang presensya. Higit pang kahulugan. At ito ay may halaga. Dahil sa sandaling makilala ang lalim, hindi na matiis ang mababaw. Ikaw ang naging dahilan ng pagbabagong ito. Hindi dahil nais mo. Ngunit dahil naging imposible na hindi maging ganoon. Walang kasunduan. Walang sumpaan. Walang naging sapat na oras upang pangalanan ang lahat ng nangyari. Ngunit nagkaroon ng epekto. At ito'y nanatili. Nanatili sa mga piniling nagbago. Sa mga landas na iniiwasan. Sa mga lugar kung saan hindi nakasya ang katawan. Hindi mo lang binago ang isang buhay. Nagsagawa ka ng pagbabago sa isang paraan ng pag-iral. Ipinabagsak mo ang mga estratehiya ng proteksyon. Pinahina mo ang mga kasunduan sa kasalatan. Ginawa mong masakit ang mga bagay na hindi kailanman nahipo. At ngayon, kahit malayo, kahit sa katahimikan, kahit sa ibang panahon naririyan ka pa rin. Sa paraan kung paano ka ngayon nagmamahal. Sa paraan kung paano mo tinatanggihan ang mga bagay na masyadong maliit. Marahil hindi mo kailanman napansin ang iyong ginawa. Marahil akala mo isa lang itong karagdagang pagkikita. Marahil hindi mo kailanman naisip na, sa sandaling iyon, ang mundo ng isang tao ay nabasag at muling nabuhay. Ngunit ganito nga iyon. Hindi ka lang naroon. Binago mo. Nag-iwan ka ng marka. At ang katotohanan ay ito, hindi mahalaga kung bumalik ka, umalis, o nakalimot. Nanatili ang marka. At ang ilang mga marka ay hindi nakakasakit.
Sila'y nagtataguyod ng pagbabago. Isa ka sa mga yon. Hindi dahil sa kadakilaan, kundi dahil sa katotohanan. Katotohanang hindi nangangailangan ng madla. Na hindi nakadepende sa kapalit. Katotohanang namamayani at nananatili. Ito ay hindi isang tawag. Hindi ito isang imbitasyon. Hindi ito isang pagsubok na bawiin ang kinuha ng panahon. Ito ay simpleng pagbabalik ng isang bagay na palaging sayo. Kahit na hindi ito nasabi. Dahil ang pinakamasamang pag-iisa ay hindi ang kawalan. Ito ay ang presensya na itinanggi sa mga salita. At ngayon, ang kawalang ito ay unti-unting nawawasak. Hindi sa pamamagitan ng mga pangako, kundi sa pamamagitan ng pag-amin. Binago mo ang isang buhay. At, sa wakas, ang buhay na ito ay nagsasabi na ng malakas. Kahit na walang nakikinig. Kahit na hindi mo kailanman mababasa. Kahit na ang panahon ay patuloy na nag-uutos na burahin ito. Ang totoo ay hindi nangangailangan ng patunay. Kailangan lamang itong makilala. At ito ay nangyari. At ngayon na lahat ay nasabi na. Nananatili ang katahimikan na sa wakas ay may kabuluhan. Hindi upang itago, kundi upang yakapin ang mga bagay na, sa mahabang panahon, ay nanatiling nakasalalay. Binago mo ang isang buhay. At ito ay kailangang ilantad. Hindi dahil sa nostalhiya. Hindi dahil sa romantisismo. Kundi dahil sa paggalang sa kung ano ang totoong nangyari. Kung ang nilalaman na ito ay nakaantig sa iyo, ibahagi mo ito. Maaaring may isang tao, sa eksaktong sandaling ito, na nangangailangan makinig sa mga salitang hindi niya nagawang ipahayag. O marahil ikaw mismo ang nangangailangan na muling matagpuan ang iyong sariling mga salita, sa etyo ng mga karanasang iyong naranasan. Magkomento ka rito sa ibaba, naranasan mo na bang may isang tao na nagbago ng iyong buhay, at hindi mo man lang ito alam? O ikaw ba ang nagbago ng lahat sa buhay ng isang tao, nang hindi mo man lang napansin? Mahalaga ang bawat kwento. Ang bawat tahimik na karanasan ay nararapat na magkaroon ng puwang. Mag-subscribe upang patuloy na makatanggap ng mga nilalaman na hindi iwas sa mga sakit, kundi nagpapakita rin ng mga bagay na nakakapagpagaling. At kung ang katotohanang ito ay nakausap ka sa kahit anong paraan, ibigay mo ang iyong like. Hindi para makilahok, kundi para kumpirmahin naramdaman mo. At sapat na yon.